Nakita ko ang mga guwardiya na hawak nila ang mga espada, magkasalubong ang bawat dulo nito. Nakita ko na dumaan sa gitna ang mga taong nakahilera at may dalang malaking ilawan o torch. Nagkaroon sa langit ng isang malaking seremonya. Ang torch o ilawan ay umaapoy at ang lagyanan ay isang crystal clear, kasintulad ng baso sa sobrang linaw. Nakita ko sa loob ng crystal torch ang mga langis na nasa loob ng torch na hawak ng mga taong puti na dumaan sa gitna na nakahilera. Habang pinanood ko silang lahat na parang may malaking seremonya ng langit na may gayak na daraan. Nakita ko ang mga lahat na binigyan ng kataas-taasang pagpupori ang ating Panginoong Isos ipinasyal ako ni Lord Jesus Christ. Nakita ko ang ilawang ginto at sa gitna ay nandoon si Lord Jesus. Pinasyal niya ako sa trono niya. Nakita ko din ang kordero ng ating Panginoong Isos. Lumabas ito na nagniningning at napakaputi mula sa isang altar. Nakita ko din ang babaeng nakaputi nakatakip ang ulo at may bahagya sa mukha. Sabi ni Lord Jesus, siya ay si Mama Mary. Lumiliwanag ang kanyang damit at kumikinang. Nakita ko din ang bilog o araw na nagliliwanag. Hinahawakan ito ng ating Panginoong Isos. Nakita ko sa altar ang dalawang kamay ni Lord Jesus. Nakita ko din ang earth na bilog na hinahawakan ni Lord Jesus sa isang altar. Lumabas kami ni Lord Jesus at ipinasyal niya ako sa isang lupa. Nakita ko ang lupa ng langit ay kasintulad ng pulbos na ginto. Kasama ang maliliit na pulbos na diyamante. Pinasyal ako ni Lord Jesus sa isang malaking dagat. Nakita ko ang bata o ako na magkahawak sila ng kamay ng ating Panginoong Isus, nakita kong nagkatayo sila sa buhangin at pinagmasdan ang dagat. Sa bandang likuran ay may mga gintong bato. At gayon din, nakita ko sa dagat na may mga bangka sa dagat. Ang dagat ay sobrang maluwag at walang alon. Ang dagat ay naka-steady lang, ang maputi at malinaw na tubig. Ang sabi ko sa sarili ko, tunay nga talaga na may dagat sa langit at sobrang ganda. Nakita ko ang nasabing bata ay pinasyal din ng Panginoon nang kami ay pumunta sa isang ulap. Nakita ko ang doorway ng imperno. Katabi ko noon si Lord Jesus. Pinakita ni Lord Jesus ang bangin na walang hanggan at sobrang walang katapusang lalim at dilim. Tinginig na namin ang maitim na bangin na sobrang luwag din. Nakita ko talaga ang bangin habang nasa kalupa kaulapan kami ni Lord Jesus Christ. Nakita kong may tinataboy si Lord Jesus sa isang mahabang hagdanan at sa gilid ng hagdanan ay may mga maitim na ulap at may mga taong humihingi ng tulong sa Kanya. Pero di na sila pinakinggan ng ating Panginoong Isus dahil makasalanan ang mga iyon. Pinakita ni Lord Jesus Christ ang power niya sa kayang, sa kanyang kamay. Ang kapangyarihan ni Lord ay sobrang lakas na nagliliwanag sa mga kamay niya. Sobra akong namangha dahil wala na siyang tinago sa akin. Lahat ay pinakita na niya sa akin. Sabi ni Lord Jesus sa akin, na manalangin daw tayo lagi hanggang sa pagdating niya at tinuruan niya ang bata kung paano manalangin. Pinagtapat niya ang dalawang kamay ng bata at nilagay sa dibdib ng bata at silang dalawa ang nananalangin na magkaharap. Sabi ni Lord Jesus, ganun daw dapat ang gagawin pag nanalangin sa kanya dahil siya daw ay makapangyari ang Diyos at naglikha sa atin. Nagagalag daw siya pag nakita niyang magkatikit ang dalawang kamay at inilagay sa dibdib at manalangin. Dahil nakita niya na buong puso daw ang panalangin pag yun ang ginawa natin sa kanya. Inihatid na ako ni Lord Jesus sa isang hagdanan na may pababa at may malaking puting haligi ang bawat gilid. Tinanong ko si Lord Jesus kung sino po ang Antichrist ngayon biglang pinakita ni Lord Jesus ang isang forma na tao. Kalahating may sungay at kalahating itim na tao. Ang kalahating may sungay na bronzy at may takip bronzy ang mukha. Ang kanyang damit na bronzy ay umabot hanggang talampakan at may hawak na tinidor sa kanyang kamay. At sa isang katauan na malak kalahating tao, nakita ko ang isang negro na ang lahat ay maitim kahit ang puso't isip at walang mukha. Buong katauan ay sobrang itim at nabalutan ng itim. Sinabi ko sa ating Panginoong Isus kung sino siya at pinalabas ni Lord Jesus ang taong itim sa katauhan ni Satanas na nakabronsi. Para din magiging maliwanag at maintindihan ko at nakita kong humakbang si Barack Obama sa kinalalagyan ng kaaway na nakadamit bronzy. Doon ko lang natitigan at naintindihan at nakumpirma na talagang si Barack Obama ang Antichrist ngayon. Pinahilira ng Panginoon ang mga Antichrist. Sila ay sina Barack Obama, Ben Laden. Salamat sa lahat ng mga viewers. God bless you all.